Okay. At ito pa mga ka-amazing, kitang-kita natin ngayon ang isang sasakyan na bumara dito sa gitna. Kita natin yung kahuli-huli ang sinakay. Pinagtutulungan ng mga porter. Good morning, good morning mga ka-amazing. Today is Friday. Time check, 11:30 in the morning. Dito tayo mga ka-amazing, naghihintay tayo ng pagdating ng Peñafrancia 11. So, standby muna tayo. Andito ang Peñafrancia Gis. Nagpapahinga muna sila para mamaya babiyahe ulit itong mga to. And of course, ito rin ang Montenegro at ang Star Horse Peñafrancia 5. Andito lang sila, ang 5 at ang Gis. And waiting ang mga passenger and tracking, no? Naghihintay sila ng pagdating ng barko. So prepare sila para sa pagbiyahe ng isa pa darating na barko. Ito at siyempre hintayin natin ang Peñafrancia 11. Galing pa itong Romblon. So malalaman natin kung marami rin siyang pasahero na ibababa galing sa Romblon. Amazing. Hintayin natin ang pagdating. Mga ka-amazing, habang hinihintay natin ang Peñafrancia 11, andito naman tayo sa terminal ng bus. Ang Jam, DLTB. So kasama na rin yung JAC Liner. So andito sila waiting para sa pasahero sa pagdating ng Peñafrancia 11. At ito mga ka-amazing, oh, may mga dumarating din mga pasahero, mga tricycle driver, maghintay sa mga kanya-kanyang lugar. Pero kalimitan mga umuwi ng probinsya, galing din Lucena City. And ito mga ka-amazing naman, yung mga pa-Manila, dito rin sila sumasakay.
Dahil pa pasahero, amazing oh. Nadating pa, ayan. At ito naman ang pinakang canteen o gusto nilang may bilhin. Gugutom pa sila, so dito sila pwede. At ito mga amazing, dito sila sa passenger area para kumuha ng ticket sa sasakyan nila na barko kung anong aalis. Lapitan natin para makita natin kung anong kanilang sasakyan na barko. Star Horse Peñafrancia Gis ang aalis. So, andito ang ticketing. Tapos, Montenegro dito din. At ito naman ang terminal fee. Yan, ito, makita sa may area. Makita natin ito. So, nagtatawag ako alas 2 alas nila. Aga pa kasi, mag-aalauna pa lang. Yan, makakita. Balik naman tayo dito mga ka-amazing sa baba para abutan natin yung Peñafrancia 11. Dito kalawak mga ka-amazing ang port ng Lucena City. Ayun ang PPA. Ito yung kulay blue. Mga nagtitinda. At ito na ang amazing, parating na. Parating na ang Peñafrancia 11. Natatanong ko na. Ayun, nag-ilaw na ang Peñafrancia Gis. Preparing na sila para sa loading ang Peñafrancia Gis. So, hindi natin alam kung anong biyahe niya. Marinduque siguro itong Peñafrancia Gis. Ito mga pasahero, ang dami pa rin, no? Hintay sila para sa pagdating ng biyahe.
At ito na mga amazing ang Peñafrancia 11. Parating na ang ating hinihintay na Peñafrancia 11 mula sa Romblon. Bababa na ito ng pasahero. So yung mga ibang naghihintay rin ng mga bus, preparado na rin sila sa pagdating ng mga pasahero para ihatid sa kanilang pupuntahan. Lapit na mga amazing. Bali, abang na rin ang mga porter para sa docking ng ating Peñafrancia 11. Bababa na yung lubid. Preparing na para sa paglagay na nila ng lubid. Ganyan kasimple. Ba ng rampa. Ayan mga amazing, nagsugod na ang mga porter. Sinugod na ang 11 para sa pagbuhat ng mga gamit ng mga porter na hindi nila kayanin ang mga pagbubuhat. So ayan, nakaagapay ang mga porter. Ayan siya. At eto pa mga amazing, kitang-kita natin ngayon ang isang sasakyan na bumara dito sa gitna. Nakita natin yung kahuli-hulihang sinakay. Pinagtutulungan ng mga porter. Nadali na. Nakakamaniobra ng pick up. Nahihirapan sila ng konti. Eh, tulungan talaga yung pick up para lang makamaniobra. Dahil nga kung hindi ito ay sinabay sa pagsakay, hindi maiiwan ito sa Romblon. Ay mahaba ang biyahe ng ating 11. So siguro nagmamadali itong ano ito, kaya pinilit na niyang ibala na rin sa sasakyan niya.
Marami pa ito mga amazing mga pasahero. Nandun pa sa taas yung iba. So, dire-diretso pa rin ang pagbaba ng mga pasahero. Ito mga ka-amazing eh, mga kasi apat na lugar sa Romblon ang pinuntahan ng ating Peñafrancia Jose. Yun ang ruta nito. So doon sila pumipick up sa mga pasahero. Dire-diretso sila. Walang tigil ng ating Peñafrancia Jose.
Ay! Awa, awa naman. Porter. Ito po, paalis po ito.
Pang Marinduque po.
Marinduque po yan, Marinduque yan.
Kailangan po po dun sa may port?
May nagaticket po dyan. May dyan na kayo. Oy, abot na abot na tao. Sa loading pa lang yan. Mamaya pa kami, 6:30 pa kami.
Yung mga galing Romblon, pagbaba dito sa Lucena, diretso naman sila ng Marinduque. <laughs> Talagang marami rin sila.
Lilipat, 7, 12.
12, diretso akong 12. Tapos yan.
Pagkadating mamaya, ano?
Ha? Oo. Eh, hanggang ano lang kami yan. Pag biyahe na Marinduque yan, pagbaba, bababain ko na.
Tapos na,
Oh, patapos muna. Huwag lang patayin muna ang ilaw para matapos ang mga tao.
Shoutout sa ating magaling na kapitan. At shoutout din sa ating mga kadete at mga chief mate, chief engineer, mga maestro, boson, sila ng mga apprentice ng ating barko. Shoutout sa inyo lahat. At hindi pa natatapos dito, no? May mga sasakyan pa rin tayo na lumalabas dito sa barko. So marami pa mga sakay ang ating Peñafrancia 11. Kaya ang ating mga porter na ipagbuhat ng ating mga pasahero. Pagkatapos noon ay ito naman mga sasakyan ang binibigyan ng priority na makalabas para di makapunta sa kanilang mga pupuntahan. Marami rin nilalaman ng ating Peñafrancia 11, mga amazing. Iba't ibang uri din ng sasakyan ang naglalaman dito. So marami rin ang kapasidad ng ating 11. Marami rin ang mga ganitong uri ng sasakyan na malalaki na pumapasok sa loob ng ating barko. Sumasakay. At yan mga ka-amazing, nagkaroon naman tayo ng pagkakataon na makapagbigay ng ganitong uri ng content. Bukod sa ating tutorial sa painting, ito namang ating binibigyan ng content para sa mga ating mananakay sa barko ay para makita po ninyo ang inyong mga sinasakyan ay napapaglingkuran po kayo ng maayos. At yun mga ka-amazing, huwag po kayo magsawa na sumubaybay sa ganitong uri ng content para makasubaybay kayo. At syempre, i-follow nyo o i-subscribe nyo ang aking YouTube channel para update kayo sa lahat ng video na i-upload. Mga amazing, God bless sa inyong lahat at huwag kayong magsawa sa aking